Nararamdaman mo na ba na parang may malaki at espesyal na mangyayari, na para bang ang buong universo ay kumikilos pabor sa'yo? Paano kung ang mga bituin ay pumili na ng mga maswerte, at ang kapalaran mo ay isa sa kanila? Ayon sa bantog na propetang si Nostradamus, isang makapangyarihang kaganapan sa kalawakan ang magaganap pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. At kapag nangyari ito, tatlong partikular na zodiac signs ang inaasahang makakaranas ng biglaang pagyaman na hindi pa nila naranasan kailanman. Isa ka ba sa kanila? Manatili lamang, dahil maaaring ang kinabukasan mo ay mas mayaman kaysa sa iyong inaakala. Si Nostradamus, isang pangalan na umuukit ng hiwaga at paghanga sa kasaysayan. Ipinanganak noong ika-negatibo labing-anim na nasiglo, kilala siya bilang isang misteryosong figura na may nakakakilabot na mga hula na tila tumatama sa katotohanan. Mula sa mga pangyayaring yumanig sa mundo hanggang sa mga personal na kapalaran, ang kanyang mga mahiwagang kwatrain ay patuloy na kinagigiliwan ng mga naniniwala at mga nag-aalinlangan. Ngunit sa likod ng kanyang mga tanyag na hula, may isang hindi gaanong kilalang propesya, isang pahayag tungkol sa isang pambihirang pagbabagong pinansyal na magaganap pagkatapos ng Abril labing-isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Isang sandali kung saan ang mga bituin ay magsasama-sama sa kakaibang pagkakaayos, at tatlong zodiac signs lamang ang mapipili para sa labis na kayamanan. Ang mga signos na ito ay hindi lang basta maswerte, sila ay itinadhana. Ngunit bakit sila? Ano ang mayroon sa mga signos na ito na kinikilala ng universo? Habang ating sinusuri ang mga nakatagong kahulugan sa likod ng pangitain ni Nostradamus, maaari mong matuklasan na ang iyong signo ay isa sa mga piling na pagpala. Kaya't umupo ka na, mag-relax, at sabay nating tuklasin ang mga sikreto na maaaring magbago ng iyong kinabukasan magpakailanman. Pagbabago sa kalawakan pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. May paparating na isang pambihirang pangyayari, isang bagay na matagal nang inihahanda ng universo sa katahimikan ng mga siglo. Ayon sa mga astrologong matagal nang nagsusuri ng mga galaw ng kalangitan at sinaunang propesya, isang bihirang pag-aayos ng mga planeta ang magaganap pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang pang-astronomiya, ito ay ganap na makapagpapabago ng kapalaran. Ang mga enerhiya na gumagalaw sa kalawakan sa panahong ito ay sapat na upang gisingin ang nakatagong swerte, buhayin ang natatagong potensyal, at buksan ang daan para sa biglaang pagyaman. Nang isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga propesya, madalas siyang gumamit ng matalinghagang pananalita at simbolismo. Ngunit ayon sa maraming makabagong iskolar, isa sa kanyang hindi gaanong kilalang kwatrain ay direktang tumutukoy sa panahong ito. Sa isang mahiwagang taludtod, inilarawan niya ang tatlong apoy na sabay na sisiklab habang ang buwan ay bumibigat, na ngayon ay iniugnay ng mga astrologo sa isang natatanging planetary alignment lalo na ang kinasasangkutan ni Jupiter, ang planeta ng swerte at paglawak. Si Jupiter ay papasok sa isang makapangyarihang trine kasama sina Pluto at ang buwan, na bubuo ng isang bihirang ayos sa kalawakan na pinaniniwalaang magbubukas ng pintuan ng kayamanan. Ngunit heto ang kakaiba, hindi lahat ay makakaramdam ng epekto nito. Tatlong zodiac signs lamang ang direktang maapektuhan ng enerhiyang ito. Ang natatangi nilang planetary positions ay ginagawa silang parang magneto sa swerte, oportunidad, at tagumpay. Hindi lang ito basta tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng tamang key vibration, sa tamang oras, sa ilalim ng tamang mga bituin. Para sa mga piling signo, maaaring dumating ang pinansyal na tagumpay sa anyo ng promosyon, matagumpay na negosyo, hindi inaasahang pamana, o kahit isang investment na magpapabago ng buong buhay. Ang mga pintuan na noon ay hindi nila alam na umiiral ay kusang magbubukas. Ngunit ang cosmic window na ito ay hindi magtatagal. Isa itong sandali ng banal na timing, at ang mga handang kumilos, maniwala, at lumakad ng may layunin ang siyang makakaranas ng tunay na epekto ng propesya ni Nostradamus. Ngayon, tuklasin na natin ang unang zodiac sign na itinadhanang umangat. Signo hash isa, Gemini, ang tagapagsalita na magbubukas ng nakatagong yaman sa pananaw ni Nostradamus. Ang mga salita ay may kapangyarihan, at walang ibang zodiac sign na mas bihasa sa paggamit ng salita kaysa sa Gemini. Pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng komunikasyon, talino, at mga ideya. Ang mga Gemini ay likas na mausisa, matalino, at mabilis makibagay. Ngunit ang tunay na nagpapatingkad sa Gemini pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima ay ang kakayahan nilang mag-isip ng mas mabilis kaysa sa kapalaran. Minsan ay sumulat si Nostradamus tungkol sa dalawang isipan na bumubulong sa ginto, isang linyang ikinakabit ngayon ng maraming astrologo sa Gemini, ang tanda ng kambal. Pinaniniwalaang inihuhula nito ang panahon kung kailan magagamit ng mga Gemini ang kanilang talino upang buksan ang mga daan patungo sa hindi inaasahang kayamanan. At ang panahong iyon ay ngayon. Pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, si Mercury, ang kanilang ruling planet, ay papasok sa isang kakaibang trine kasama sina Jupiter at Pluto. Ang planetaryong pagsasanib na ito ay magpapalakas ng likas na galing ng Gemini, lalo na sa larangan ng komunikasyon, negosyong may kinalaman sa pakikipag-usap, online ventures, at pag-aari ng ideya o intellectual property. Pero ang pinakakapanapanabik, hindi manggagaling ang pera sa inaasahang paraan. Halimbawa, si Adrian, isang tatlumpu't lima anyos na Gemini, ay matagal nang nangangarap na maging manunulat, ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi ang kanyang mga ideya. Matapos ang ilang taon ng palipat-lipat ng trabaho, nagtayo siya ng isang blog sa simula ng dalawang libo at dalawampu't lima. Sa unay mabagal ang takbo, pero nagbago ang lahat pagdating ng kalagitnaan ng Abril. Isa sa kanyang mga artikulo ang naging viral at nakatawag pansin sa isang malaking publisher. Sa loob lamang ng ilang linggo, may libro na siyang ipapublish, lumalaking audience, at kita na hindi niya inakalang maaabot. Iyan ang kwento ng Gemini, umaangat sa pamamagitan ng pagpapahayag. Para sa maraming Gemini, ang panahon pagkatapos ng Abril labindalawa ay magiging parang paggising ng isip at pagkamalikhain. Ang mga ideya ay dadaloy ng mabilis, ang kanilang mga mensahe ay tatama sa puso ng iba, at mararamdaman nilang tumutugon ang universo tuwing sila'y nagsasabi ng totoo. Kung isa kang Gemini, ito na ang senyales mo para tumigil sa pagdududa sa sarili. Simulan mo na ang podcast na yan. Isulat ang librong matagal mo nang iniisip. Ibahagi ang iyong ideya. Simulan ang negosyo mo. Hindi ito ang oras para manahimik, ito ang panahon para magsalita at kumilos. Ngunit tandaan, kahit pa ang mga bituin ay nakahanay pabor sa'yo, hindi nila gagawin ang lahat ng trabaho para sa'yo. Kailangang magtiwala ang mga Gemini sa kanilang instincts at gumawa ng matatapang ngunit kalkuladong desisyon. Ang mga gagawa nito ay maaaring matagpuan ang sarili sa posisyon ng kapangyarihan at kasaganaan bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima. Para sa Gemini, ang susi sa kayamanan ay hindi swerte, kundi boses. Ang paraan ng pagbabahagi nila ng kanilang mensahe, ang paraan ng pakikipag-ugnayan nila sa iba, at ang pagkuha nila ng oportunidad na makipag-ugnay sa mundo ang siyang huhubog sa kanilang pinansyal na hinaharap. Kaya kung isa kang Gemini, ihanda mo na ang sarili mo. Dumating na ang iyong panahon. Ang mga pintuan ng kasaganaan ay bumubukas na, at kailangan mo lang itong tawirin ng may kumpiyansa, linaw, at paniniwala. Signo hash dalawa, Virgo, ang tahimik na strategist na itinadhana sa kayamanan sa gitna ng mga bituin, madalas hindi napapansin ang Virgo, tahimik, mapagmasid, at detalyado. Ngunit kung minsan, ang mga tahimik ang siyang may pinakamalakas na epekto. Ayon sa mahiwagang mga sulat ni Nostradamus, isang dakilang ani ang susunod sa kamay na nagpaplano ng tahimik. Maraming astrologer ang naniniwala na ang linyang ito ay tumutukoy mismo sa Virgo, ang maestro ng estruktura, pagpaplano, at katumpakan. Pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, papasok si Virgo sa isang bihirang yugto ng kosmikong pabor. Si Mercury, ang kanilang ruling planet, ay makikipag-align ng mabuti kina Pluto at Venus, bubuo ng isang trine na magbubukas ng mga landas patungo sa pinansyal na kasaganaan, lalo na sa pamamagitan ng matatalinong investment, pagiging negosyante at maingat na pagpapasya. Habang ang iba ay humahabol sa mabilisang pera, si Virgo ay naakit sa pangmatagalang yaman sa pamamagitan ng pasensya at estratehiya. Tignan natin ang kwento ni Lian, isang apatnapu't dalawa anyos na Virgo na tahimik na nagtrabaho sa corporate finance sa loob ng maraming taon. Matagal na niyang pinangarap ang pagtatayo ng sarili niyang financial consultancy, ngunit dahil sa mga responsibilidad sa buhay, naisantabi niya ito. Noong simula ng dalawang libo at dalawampu't lima, nagsimula siyang magsaliksik ng mga trend, gumawa ng business plan ng pribado, at nag-ipon. Pagkatapos ng Abril labindalawa, nang maganap ang cosmic shift, biglang bumuhos ang oportunidad. May mga kliyente nang lumalapit sa kanya, kahit hindi pa siya nag-a-advertise. Ang kanyang detalyadong diskarte, kasabay ng tamang tiyempo, ay nagtulak sa kanyang ideya na maging isang six-figure business sa loob lang ng ilang buwan. Ganito manalo si Virgo, hindi sa pamamagitan ng kislap, kundi sa pamamagitan ng focus. Sa panahong ito, ang kakayahan ng Virgo na makita ang mga pattern na hindi nakikita ng iba ay magiging kanilang pinakamalaking yaman. Makikita nila ang mga oportunidad sa negosyo sa gitna ng mga datos sa merkado. Matutuklasan nila ang mga hindi napapansing trend na may malaking halaga. Mauunahan nila ang iba sa mga darating na pagbabago. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng sign na ito, ang yaman ay magmumula sa lohika at pamana. Ang real estate, long-term investments, digital consulting, at mga negosyo tungkol sa kalusugan ay partikular na pinapaboran. Ang mga Virgo na gagawa ng kalkuladong hakbang na sinusuportahan ng pananaliksik ay matutuklasang ginagabayan ng universo ang bawat galaw nila. Ngunit hindi lang ito tungkol sa panlabas na tagumpay, ito rin ay tungkol sa panloob na pag-aayos. Ang mga Virgo ay likas na mapanuri, kadalasang nagdududa sa sarili. Itutulak sila ng cosmic shift na mas magtiwala sa sarili, na kumilos ng may tahimik na kumpiyansa sa halip na pag-aatubili. Sapagkat kapag naniwala na sila sa sarili nilang kakayahan, walang makapipigil sa resulta. Kung isa kang Virgo, ngayon ang tamang panahon para isakatuparan ang ideyang matagal mong pinag-isipan. Ilunsad na ang serbisyong matagal mong pinino. I-invest ang perang matagal mong inipon para sa planong matagal mo nang inaalagaan. Hindi ito panahon para sa pagiging perpekto, ito ay panahon para sa matalinong aksyon. Ang mga bituin ay hindi lang nagniningning para sa iyo, kasama mong nagniningning. Ang disiplina mong pinairal, ang mga sakripisyong iyong ginawa, ang pasensyang iyong isinabuhay, lahat ng ito ay malapit ng magbunga. Tandaan, ang kapangyarihan ng Virgo ay hindi nasa tsamba, nasa kontrol ito. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, matutuklasan mong ang pagiging detalyado mo ay hindi kahinaan, ito ang iyong lihim na sandata para sa kayamanan. Kaya huminga ka ng malalim, tingnan ang mga hakbang na iyong inihanda, at simulang tahakin ang mga ito. Dahil sa pagkakataong ito, ang universo ay kasama mong lumalakad. Signo hash tatlo, Scorpio, ang Phoenix na angat patungo sa kayamanan mahiwaga, matin, hindi matitinag. Ang Scorpio ay hindi lamang isang zodiac sign, ito ay isang puwersa. Kilala bilang the Phoenix ng zodiac, ang mga Scorpio ay isinilang upang muling bumangon mula sa abo, mas malakas, mas matatag, at mas makapangyarihan. At ayon sa hula ni Nostradamus, ang panahon nila ay dumating na. Sa isa sa kanyang hindi gaanong kilalang quatrain, isinulat ng propeta, mula sa malalim na balon ng anino, babangon ang ahas na may gintong mga mata. Marami ang naniniwala na ang mahiwagang pariralang ito ay sumisimbolo sa Scorpio, ang sign na iniugnay sa transformasyon, mga lihim, at nakatagong kapangyarihan. At pagkatapos ng Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima, inaasahang ang gintong mga mata na ito ay titingin sa kayamanan, ambisyon, at napakalaking oportunidad. Ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng muling pagsilang at kapangyarihan. Pagkatapos ng Abril labindalawa, si Pluto ay papasok sa isang harmonikong aspeto kasama sina Jupiter at Mars, na lalong magpapalakas sa likas na determinasyon ng Scorpio na magbago, magtagumpay, at muling umangat. Ngunit ang pagbabagong ito ay hindi banayad, ito ay magiging matindi, mabilis, at hindi mapipigilan. Kilalanin natin si Dario, isang tatlumpu't walo anyos na Scorpio na tahimik na nagtayo ng kanyang e-commerce business tuwing gabi matapos ang kanyang day job. Ang kanyang paglalakbay ay puno ng pagsubok, mga produktong pumalpak, mga partner na hindi maaasahan, at mga panahong muntik na siyang sumuko. Pero hindi basta-basta sumusuko ang Scorpio. Sila ay nag-evolve. Ilang araw lamang matapos ang Abril labindalawa, binanggit ng isang celebrity ang isa sa mga produkto ni Dario sa social media. Biglang dumagsa ang mga order. Tumriple ang kanyang buwanang kita sa isang iglap. Iyan ang Scorpio energy, matagal na hindi nakikita, pero bigla na lang nandyan sa lahat ng dako. May likas na kakayahan ng Scorpio na maramdaman ang mga oportunidad bago pa ito mapansin ng iba. Sa panahon ng cosmic window na ito, magiging matalas ang kanilang intuition. Ang mga investment sa tech, crypto, o mga hidden markets ay maaaring magdala ng malaking balik. Ang mga real estate deals na iniiwasan ng iba ay maaaring magbunga ng ginto. At ang pinakamahalaga, magkakaroon ng tapang ang mga Scorpio na gawin na ang matagal ng planong binabalak, maging ito man ay pagnenegosyo, pagtatapos ng hindi magandang relasyon, o pagsuong sa tunay na pamumuno. Ngunit narito ang lihim ng tagumpay ng Scorpio, transformasyon. Kung isa kang Scorpio, hindi lang pera ang inihahain sa iyo ng universo, kundi ang pagkakataong maging mas mataas at mas mayamang bersyon ng iyong sarili. Nangangahulugan ito ng pagbitaw sa mga pagdududa, paghilom ng mga sugat mula sa kakulangan, at pagyakap sa sariling kapangyarihan. Hindi ito panahon para magtago. Ito ang panahon para mangarap ng mas malaki kaysa dati. Matapos ang Abril labindalawa, makikita mong ang mga pintuang dati ay sarado, ay bigla na lang magbubukas. Mapapansin ka ng mga tao, igagalang ka, at mag-aalok ng mga oportunidad kahit hindi mo hiningi. Ngunit nasa iyo ang responsibilidad na angkinin ang mga ito. Ang mahika ng Scorpio ay nasa kakayahan nitong gawing kapangyarihan ang sakit, at ngayon, ang kapangyarihang iyon ay magiging kasaganaan. Kung matagal ka nang nag-aalangan, itinatago ang iyong talento, o naghihintay ng tamang panahon, ito na yon. Ang mga bituin ay nakaalig na, handa nang magliyab ang apoy sa loob mo, at habang ang phoenix ay muling bumabangon, gayon din ang iyong kayamanan, impluensya, at kapalaran. Kaya lumakad ka na, Scorpio. Hindi ka lang itinadhana para yumaman, itinadhana kang muling ipanganak. Maaaring gabayan tayo ng mga bituin, ngunit tayo pa rin ang kailangang humakbang. Gaya ng nakita natin, sina Gemini, Virgo, at Scorpio ang mga napili sa makapangyarihang propesya ni Nostradamus. Ngunit ang tunay na nagpapatingkad sa mga signos na ito ay hindi swerte, kundi ang tamang pagkakaayon. Pagkakaayon sa tamang panahon, tamang enerhiya, at higit sa lahat, sa tamang pananaw. Para kay Gemini, ito ay tungkol sa pagbabahagi ng katotohanan. Ang iyong tinig ang iyong regalo, gamitin ito ng buong tapang at walang pag-aalinlangan. Para kay Virgo, nasa plano ang lahat. Mahalaga ang bawat detalye. Pagtiwalaan mo ang plano mong matagal nang binubuo ng tahimik. At para kay Scorpio, ito ay transformasyon. Bitawan ang nakaraan at buong tapang mong yakapin ang kapangyarihang matagal nang nasa loob mo. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan, kahit hindi nabanggit ang iyong signo, ang inspirasyon ay para sa lahat. Maaaring mas maliwanag ang liwanag ng mga bituin sa ilan, ngunit nagniningning pa rin ito para sa lahat. Ang mga propesyang ito ay hindi narito upang sabihin sa iyong maghintay lamang, narito ito upang pag-alabin ka, upang ipaalala na ang kapalaran ay pumapanig sa mga matapang. Kaya ngayon, maglaan ng sandali upang magnilay. Ano ang matagal mo nang pinipigilan?
Anong pangarap ang hinihintay mong simulan? Ang panahong kasunod ng Abril labing isa ay hindi lang tungkol sa panlabas na pagbabago, ito ay tungkol sa paggising ng isang bagay sa loob mo. Ang swerte ay hindi lamang nakalaan sa mga maswerteng pagkakataon. Ito ay resulta ng pagpili, at hinihintay ka ng universo na pumili. Ito ang panahon mo. Huwag mo lamang panoorin ang propesya, ikaw mismo ang maging katuparan nito. Kaya, kabilang ba ang iyong zodiac sign sa mga napili? Kung ikaw ay isang Gemini, Virgo, o Scorpio, nagsalita na ang mga bituin, at pabor sila sa'yo. Ngunit kahit hindi kabilang ang iyong sign sa listahan ngayon, tandaan, ang bawat propesya ay isang paanyaya para kumilos, magnilay, at magsimulang umangat. Kung may naramdaman kang alab habang nakikinig, huwag mo itong hayaang mawala. Gumagalaw ang universo sa mahiwagang paraan, at kung minsan, ang pagiging mulat pa lang ay ang unang hakbang sa transformasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang spiritual insights, mga propesya ng hinaharap, at cosmic na gabay. Mag-iwan ng komento at sabihin sa amin ang iyong zodiac sign. Tingnan natin kung ilan sa ating mga tagapanood ang itinadhana sa kadakilaan. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa isang taong maaaring kailanganin ang mensaheng ito ngayon.